Your International Marites is back! How are you? How are you guys? Sana okay kayong lahat. Lalo na sa Cebu, sa part ng Visayas, parang may bagyo yata, maulan. Kumusta? May panty pa ba kayo dyan? Baka hindi na natuyo yung panty nyo kasi maulan. Huwag na lang kayo magpanty eh, kasi hubarin din naman kayo ng mga <laughs> uy, buang, joke lang. Pataka na magtabi. Ay, nabuing na. Sorry. Ito ay maulan dyan. Mag-ingat kayong lahat kasi ano, maulan. Baka madulas kayo. Madulas kayo at baka mapunta kayo sa maling tao. Ay ay. Cave Creek lang ang tawag sa lugar na to. Hindi ko naman alam kung bakit tinawag nila to na Cave Creek. Wala namang nakikitang cave dito eh. Lalaki pala ng bato na yan sa personal. Ako yung namumblema. Pag, paano kaya pagka nagka-earthquake no? Yung mga bato, mga ligid siguro na diri. Oh, may ano pa naman, may parang establishmento sa harap. Simbahan yung nasa harap niyan, kaya may nakikita kayong cross. Buang pala ako sa Mibe this time train, kaya nagsayaw-sayaw ako dun sa may unahan, i-insert ko. After kong magsayaw-sayaw doon, mag-video, nagreklamo ako sa kanya kasi ang layo ng bato. Sabi ko, dalhin mo ako doon sa may malapit na bato kasi pangit, hindi gaano makikita yung bato. Sumunod naman yung isa. Ang bait no, sinunod lang ako. Basta wag lang siya isali sa video. Abot kamay ko na talaga yung bato, no? Sa malayo, ako lang niya nakikita ngayon. Dinala niya talaga ako sa malapit. Napakaganda pala sa lugar na to. Uy, nakaka-amaze talaga. Sabi ko kung ilagay ba to or sadyang ganyan yan. Sabi niya, nature na daw yan. Hindi daw yan ano ginawa na nilagay dyan. Talagang ganyan na daw yan. Nung ma-discover yung ano, yung place na to. Grabe kalalaki ng mga bato. May na-video din pala ako papunta namin dito. Parang yung bundok na mga bato din siya. Tapos may mga bahay-bahay. Upload ko sa next video. And then ito pala yung may ano dito, simbahan. Yung pinakaharap ng malaking bato, simbahan siya yan. Sa likod yung bato. Malalaki yung bato na yan. Katakot no, baka mag, mag, mag-earthquake bigla ba. Tapos ito may mga C C T V palang nakalagay. Oh, simbahan to, wala naman tao. Pero may mga sasakyan na nakapark. Basta na, baka nasa loob yung mga ano. May, may tao yata sa loob ng simbahan. And then sa harap niyan is parang ano, pharmacy yung sa harap niyan. And dun, doon sa ban-, bandang gilid is Grocery, something ganun. Ito yung pinakamalaking bato talaga. Pero meron pa dun sa kabilang side, mga bato-bato din. Katakot no pag ano, pag lumindol ba, tas nanga ligid yung mga bato ba, alam, madadaganan talaga yung nasa ano, uy, sa bandang baba may mga bahay-bahay pa naman. Ako yung nangomroblema ba. Pero sabi niya hindi daw, matagal na yon daw dyan, hindi naman daw, wala naman daw nangyari. Hindi siguro prone sa lindol yung ano no, yung Arizona. Unang dating ko talaga dito, matagal ko na ito nakikita sa malayo. Hindi siya gaanong ganyan kalaki, pero ma- na may makikita ka talagang parang formation ba. Ayan oh, malalaking bato yan. Grabe, nakaka-amaze. Ang lalaki talaga, uy. Dami talagang mga rock formation sa Arizona. Madami. Madami pa akong hindi napuntahan. Sana mapuntahan ko lahat. Ito naman, ito yun. Ito yung papunta pa lang kami. Yan yung makikita mo. Bundok. Bundok talaga siya. Kung titingnan mo siya, parang ginawa siya, no? Pero hindi daw. Ano daw talaga yan? Nature. Uy, may nakamotor, oh. May nakikita pala akong nakamotor dito minsan.